Pangulong Marcos Jr., patuloy ang pagpapaabot ng tulong sa mga komunidad na naapektuhan ng lindol. Iyan ang kinumpirma ni Cebu Governor Pam Baricuatro sa kanyang pasasalamat kay Pangulong Ferdinand R. Marcos Jr. Mabilis kasing tinugunan ng mga ahensya ng gobyerno ang direktiba ni Pangulong Marcos Jr. na maghatid ng tulong sa mga apektadong lugar at gawing prioridad ang pagpapadala ng pagkain, emergency shelters at pagre-restore ng kuryente sa mga komunidad. Kinumpirma naman ito ni Governor Baricuatro at sinabing lahat ng pinangakong tulong ng Pangulo ay tinupad nito para tiyaking makakabangon muli ang Cebu. Samantala, patuloy din ang pagbuhos ng suporta mula sa national government para sa Davao Oriental at mga karatig lugar na niyanig ng 7.4 magnitude earthquake nitong Biyernes, October 10. Alinsunod sa utos ni Pangulong Marcos Jr. na siguruhing may sapat na pagkain ang mga apektadong residente, agad namigay ng 36,988 family food packs ang DSWD sa Davao Region at Caraga.
So the province have pledged to give right away by Friday 3 million to the municipalities affected and 5 million to Bogo City. Yes, they took care of the meal packs and the financial assistance. We're really looking into rebuilding.